Nasagutin.
Hello po?
Hello po, nandito na po ako, LALAMOVE po.
Saan kayo, kuya?
Dito po sa may ano, tapat po ng Coffee Connection po. Sa may ano na din po, sa may SOGO po. Bali, nakakuha na tayo ng booking. Bali, yung ano natin, kukuha natin ng items sa may ano, doon sa may bandang Buendia, yung Buendia pala yung ano, kukunin nating items.
Turn right onto Seaside Boulevard.
Sa may Buendia yung ano, pipick upin natin. Bali, nandito na tayo sa ano, pick up point. Ito.
Your destination is on the left.
Ito na tayo. Hindi, tatawagan na lang natin siya. Dito sa SOGO. Sige, pick up pa natin sa SOGO. Ayun, tawagan na lang natin.
Hello po?
Hello po, nandito na po ako, LALAMOVE po.
Saan kayo, kuya?
Dito po sa may ano, tapat po ng Coffee Connection po. Sa may ano na din po, sa may SOGO po.
Ah, forward pa kayo dito, kuya, sa may bandang Inasal.
Ah, sa Mang Inasal po, ma'am.
Opo.
Ah, sige po, ma'am. Sabi, punta na po ako dyan, ma'am.
Dito pa, kuya, sa may bandang unahan. Katabi kami nung parang parlor, ganun.
Ah, nalagpasan ko pa po yung ano, ma'am, Mang Inasal.
Dito pa po, sa unahan ng Inasal.
Ikaw na po yung nakatayo, ma'am. Ito. Ito, ito ma'am, naka-green po ako, naka-helmet.
Opo.
Ako na po ito, ma'am.
Okay.
<laughs> Ay, ma'am. Hello po. Hello, thank you po. Ay, ito lang po.
Ah, sir, okay na. Sir, bawal mabasahin, sir, ah.
Sige po. Ah, sige po, sige po. Sige po, thank you. Kasi, ito yung di-deliver natin. Ito yung pinick up natin. Ay, maliit lang naman. Kala ko malaki. Let's go. Dali na natin. Dito na tayo sa ano, sa drop off. Pasok tayo dito. Ah, dito tayo tinuro. Okay. Tatawagan ko. Katukayo ko rin, Kenneth. So, di sinasagot ni, ni Sir Kenneth. Uh, busy rin, may baka may ginagawa. Tingnan na lang natin. At least nagre-ring siya.
The number you have dialed is.
Ah, may sinasagot. Bakit kaya?
Hello po, good evening po.
Hello po.
LALAMOVE po, nandito na po ako sa ano, sa drop off po.
Ay, ma- marami.
Apo, LALAMOVE po.
Hello, sir. Okay. Okay, sige sir. Lalabas na ako, sir. Sir, nabayaran na kayo, sir.
Ah, sige po.
Kung ano, sender?
Apo sir. Apo sir, bayad na po to sir.
Okay.
Sige po.
Okay, wait lang, sir.
Sige po, sige po.
Thank you, thank you.
Sige po. Ang balin. Nasagot na natin siya. Bali, hintayin na lang natin siya dito. LALAMOVE po.
Ay, sa Lalamove.
Sir Kenneth po.
Ay, oh.
Ah, <laughs> sige po.
Ayos ka, sir. Madami ba yan?
Ito lang po, dalawa lang po yun.
Sakto lang. Dalawang ano lang, no?
Opo.
Boss, dagdagan ko na lang, oh.
Ah, sige po, salamat po.
thirty pang soft drinks mo.
Maraming salamat ah.
Sige.
Eh, shout out sa'yo, Sir Kenneth.
Ay, nag-vlog ka?
<laughs> Ah, nakabala. Oh.
Anong page mo?
<laughs> Ah, Green Moto.
Pina sticker mo.
Ah, Green Moto Ph po. <laughs> Um.
Tawagan kita, sakto ko, oh.
<laughs> Ah, sakto lang.
Green Moto P H.
Opo, ito. Basta, thank <laughs> Ah, malapit na mag one, malapit na mag one thousand.
Ito, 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 ito. Oh, malapit na. Mag one thousand na. Dami yan.
<laughs> Basta, salamat.
Thank you. Shout out.
Sige, ingat.
Thank you, thank you.
Sige, ingat. <laughs> Nakakatawa naman siya. May tip pa tayo. Pinalo pa tayo sa page. <laughs> Ang bait lang ng customer natin.